Good morning, mga kapatid. Kape-kape po tayo. Sana okay po tayong lahat. Ang share ko po ngayon ay, bali matagal ko na po itong narinig. Yung ngayon po narinig ko pa rin, pero share ko pa rin po sa inyo yung salita po ng Panginoon na napaka-basic lang po intindihin, napaka madaling unawain po, mga kapatid. Dito niyo po pala makikita yun sa Juan, yung itong babasahin ko po, yung Juan 3:16. Babasahin ko po para sa inyo, mga kapatid. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sarap po pakinggan, mga kapatid, no? Kumbaga sasampalataya po tayo. Wala pong hinihinging kapalit ang Panginoon, mga kapatid, kundi sumampalataya lang po tayo. At makakamtan na po natin ang buhay na walang hanggan. Di ba napakasarap po yung, mga kapatid, makakamtan natin yung, kumbaga wala man tayong, walang ano, ang tawag ba ito? Wala po sa ating hinihingi ang Panginoon, kundi yun nga, ang sambahin po siya at bibigyan niya po tayo ng, ay makakamtan po natin ang kanyang sinabi na buhay na walang hanggan. Walang paghihirap po yun, mga kapatid. Napakasarap po nun. Pero tutuloy ko po sa inyo yung karugtong. Kasi maganda pa rin po na tagang maunawain niyo po. Ito po yung karugtong, mga kapatid. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak upang hindi hatulan maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit hinatulan maparusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa sa liwanag. Sapagkat masama ang kanilang mga gawa, ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw, at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw, sa gayon nahahayag ang ginaway pagsunod sa Diyos.
Tingnan niyo po mga kapatid, kung talagang yun lang po basahin natin. Siyempre, alam ko lahat po tayo ay may pangunawa. Napaka ano po ba mga kapatid, ang tawag mo, parang na, yun, kinikilabutan po talaga ako mga kapatid. Dahil lang po dun. Basta mga kapatid, sobra po akong natatakot. Hindi po para sa sarili ko, kundi po para po sa lahat na, kasi marami po na po nakikita ngayon ng mga kapwa ko na pariwa po talaga, halos iba ang sinasambay, pera na, kumbaga ang kayamanan po dito sa mundo. Natatakot ako kasi gusto ko sana po silang maligtas, kaso yun nga, sino po ba naman ako? Ang magagawa ko lang po ay magpayo at magpayo na magpayo na magpayo at pakisamahan po ang lahat ng maayos. Kahit na, yun nga, ang iba po yung may sabi sa akin na, oh, nababaliw na yan, dala yan sa mental yan, malaki lang sira ng ulo niyan, lumalaki ng ulo niyan. Kung ano-ano po mga sinasabi sa akin nila mga kapatid. Puro negative, pero sa akin wala po yun. Kasi alam ko sarili ko, napakalinaw na po ang pag-iisip ko, napakaganda po ng aking mga ginagawa. Kaya mga kapatid, kailan pa tayo magbabago kung huli na po, kung hahatulan na po ba tayo? Kung naghihingalo na ba tayo, hihingi tayo ng tawad. Kung kailan huli na, kung kailan kukunin na tayo, kung kailan napaparusahan na po ba tayo. Kaya habang maaga pa po mga kapatid, payo ko lang po sa inyo, bilang isang tagang mananampalataya po, ako po tayo na mananampalataya bilang isang tao, bilang isang kapatid nyo, pinapayuhan ko po kayo na yun. Kahit ngayon, wala na pong mawawala sa ating mga kapatid. Napakasarap. Magbago po tayo. Masarap makamtan sa piling po natin ng Panginoon. Kaya muli, na-advise ko po sa inyo, magbasa po tayo ng Biblia. At mamuhay po tayo ng ayon sa kanyang kagustuhan. Bilang po ang magagawa ko mga kapatid, ang payuha at magpayo po at mag-share ng salita po ng Panginoon. Muli, salamat po sa lahat. God bless po. Ingat po palagi. Magandang umaga, mga kapatid.